Mas bagay sa attire mo, Day.
Everybody! Ay, dito yung mga kasama namin, oh.
Sarang hiya.
So, dito kami sa, um, ano, Kamay ni Jesus. Ayan, oh. So, nandito kami sa Kamay ni Jesus, tas mayroon palang kainan dyan. Ito yung kainan.
Mamaya, may bao naman tayo. Kahit sabaw na lang yung bilhin para tutukan sa akin.
Ayan.
Uso dito mga ganyan.
Uy, ate, hawakan mo yan.
Mga barbecue.
So, ito yung papunta dun sa taas. Ayan siya. May entrance? Yeah.
Tawad na tayo.
Naku, kuya, puro kahingi ng pera. Picture.
Turn right, then turn right.
Saan ang pinakauna? So, nandito kami sa loob. Saan yung pinakauna? Kasi di ba akyat tayo, Daddy? Saan ang pinakauna?
Wala, isa lang naman ang pupuntahan niya. Wala namang station station.
Ha? Wala bang first station dito?
Wala, wala.
Head southwest.
So, nandito tayo sa pinakaloob. So, try natin mag point five. Oh, sexy naman ni Kim! So, nandito kami sa Kamay ni Jesus, guys. Post Tutorial Center.
Slight right, then turn left.
Mauna kayo para makita kayo sa vlog.
Atrasin niyo muna yun.
Ayun yung aakyatin namin, oh. Wow, tangkad.
Ayun yung sinasabi ko sa yung first station ata doon. Oh. Akit kami namin.
Kaya,
So, <laughs> Kim, akit tayo.
question din pala sila dito.
Head southeast, then make a U-turn.
Malilim naman doon sa taas. Aakyatin namin. Ganda na simbahan na yun.
Make a U-turn, then turn left.
Saan ang entrance? Aakyat tayo doon. Doon na lang tayo mag-picture banda sa ano. Sa may pinakatuktok.
Entrance doon sa kabila. Pag ano, papanhik.
Akyat kami dito, guys. Dapat pala dito tayo nagpicture, oh. Te. Oo.
Doon sa may first
Parang dito pa lang pagod na ako, ah. <laughs> Ayan yung pinaka-ano nila. Ito pinaka-entrance. Para hindi nakakapagod. Grabe ang init.
Ganun din sa mga may puta, anong katulad ni Lilo.
Oo, bongga kami.
Hindi, kaya hindi nila pinatarik masyado to na pinaka-ano, parang may gano, para may pahinga.
Oo.
Ano?
Oo, mag-isip tayo.
Ha?
Mag-wish tayo.
Yan.
Ay, gagi.
Mag-wish ka dito, Kim.
Kaya nga eh, magpapashoot tayo.
May barya ka?
Meron akong barya sa ano, Pitaka Kim.
Kailangan ma-shoot siya kahit para maano mo yung kahilingan.
Anong isushoot? Sige.
Oo, sa ano ba? Hindi sa... Pa isa-isa lang eh, para makashoot. Doon ako sa malapit.
More. More customer.
Dito.
Love, oh, wish ka lang.
Ay, sorry.
Oo, wala pababa.
Pagulong-gulong ka na lang.
Ah.
Ay, picture mo kami nito yan. Picture tayo dito yan.
Kim.
O, picture, nag-picture na kayo doon?
Okay lang na tumagal ang pagpanik basta hindi tayo mahingal. Lab, ano?
Hingal na siya.
Tingin naman.
Yan yung inaakyat namin. Ano kaya, Sing? Kaya pa? Ay, picture tayo. Kaya, Kim. Kaya pa, Kim. Kaya pa. Ito yung mga kasama ko.
Gaya pa daw daw.
Ako hulas na hulas na. Grabe yung pawis ko.
Ang galing naman yung magwala mo.
Uh. Yan. Mula na. Mula dito hanggang yan. Ah. Tagaktak ang mga pawis. Uy, wag mo nang biglaan.
Kanya kayo ng tubig.
Yung puso nyo. Ah, ito yung inakyat namin dito guys, sa namin tao. Yan. So ito. Galing kami doon sa baba. Uh.
Kailangan mag-ano. Pumunta ba naman doon sa may ano? Sa pabangin. Gusto ko yung
Saan? Nasa baba na ata, day. So, ito yung, my God. Malapit nang gumulong.
Sundan mo yung dalawa mong anak lang. Nasaan na yun?
Ay, putek na yan. Ang lalim, day. Nakakatakot na parang feeling ko matatalisod na ako.
Kasi yung bato.
Kaya nga eh.
Sabi ko, nag-dinay ko siya dito ay.
Yeah.
Gulong lang muna. Ako sa unahan ng dati.
Parang yung legs ko rin natutupi na. Grabe. My God.
Ayun.
Ay, salamat. Nakababa rin.
Picture pa tayo. Lord, thank you, Lord. Nasa tayo sa final step.
Oo.
Final step.
Ah. Ah. Ano day? Ay. Natapos rin sa wakas. Nanginginig yung ano ko.
Si Yossi.
Nanginginig yung ano ko.
Tuhod mo.
Tuhod ko.
<laughs> Uy, nandiyan si Lalan tayo. Mag-stay sa siya si Lalan.
Sana.
Ayun oh.
Si Bayot kitang kita. Ayun, nag-slide nga.
<laughs> Ay, ay, mag- Oo, no art.
Ark yan. Uy. Ay, ate, oh, yung Santo Niño, te. Ayun, oh. Wait lang. Ito, oh, Kim. Ay, maganda to, Kim. Ito. Ito.
Yeah.
Rosary sa sasakyan. Rosary, wala tayo ng rosary.
Pwede ko kay Kuya Sing. Kuya Sing, maganda to, no? Kaysa dito, no?
Mm. Mm.
No.
Oo, mas maganda yan kasi kahoy siya.
Ito hindi to kasi kukupas eh.
Ano,
Ito na lang, no?
Hindi, plastic.
mismo ano talaga siya.
Plastic to. Plastic yan.
Mas maganda to.
Plastic din to. Oo.
Magandang itsura nito, no?
Oo, itsura lang talaga.
Oo, yan na lang mas. May ano na ba?
Ito na lang.
Benditado na ba yung rosary?
Baka.
Rosary.
Ito, mas maganda to, no?
Hindi, sarap magnet, di ba?
Oh.
Nag-iipon tayo.
Baka nun, Kuya Sing.
Rosary.
Rosary.
Nilagay mo ba din yung dinala ko na El Nido doon?
Oo, no.
Asan yung mga rosary niyo?
Kailangan mapupuno natin yun.
Ito na lang. Ah.
Dito lang yung payment. May
Sa ano, asan yung ano? Yung, oo.
Doon natabi yung kasi.
Ay, magkano kaya yung medyo malaki-laki? Ayun, doon, malaki-laki.
Wala suffer.
Tingnan mo.
Sinasabit lang.
Ito, ito yung malaki-laki.
Ito yun.
Ito,
two hundred?
Oo.
ay, hindi.
Ah, three fifty.
Iba siya.
Yan na lang, day.
Ayan, maganda, mas maganda, ano?
Ayun, ayun, ayun. Ay, ito na sa gilid.
Okay.
Oo nga. Kuya, ito na lang yung amin.
Balik natin.
Ito. Wag na lang to. Oo. Ito na lang, no? Mas magandang design nito. Pareho lang ba ito lahat? Ay, asa ba yung ano mo? Ito? Ito? Yung pang doon?
Mm.
Ikaw.
Eh, maliit-liit sana eh.
Ito. Ito. Ikaw na lang. Rosary. Ikaw, okay. Anong gusto mo? Ha?
Ayun, ang ganda ito, bro.
Sarap ng hangin dito.
Ito isa.
Ikaw. Kasi, lalaylay yan doon.
Hindi, doon sa salamin, doon sa, doon sa ano.
Or ito. Ito.
Doon ko sa
Abala ka.
Eh, saan may pila?
Nandun. Kim, umikot ka nga doon. Ikaw na pumila dun, Kim. Sige lang, kasi abot na lang namin. Sa gitna, Kim. Sabihin mo October yan.
Ito, pambahay.
Oh, ito na lang.
Maganda to pambahay.
Malaki-lakihan na. Nasa kwarto.
Sabihin mo yan ang binigay mo.
Hmm, okay.
Ano, isa ko na di?